Boracay trip bonding kasama ng mga mommies, makalimutan man lang sandali ang stress na dulot ng mga walang tigil na issues na binabato kay Medith. Hello po mga ka-viewers, magandang araw po sa inyong lahat, welcome back again sa channel ko. Sa kabila ng lahat, ingay, bashing, at paninira sa social media, dumating din ang panahon para huminga, magpahinga, at muling i-recharge ang sarili. Ito ang kwento ng isang simpleng bakasyon, pero punong-puno ng saysay at pagmamahal. Kasama ang mga taong tunay na malapit sa puso ni Medith, mga mommies, founders, at matagal ng kaibigan ni Medith, nagdesisyon na magbakasyon at magpunta sa Boracay, hindi para takasan ang mga issue, kundi para ipaalala sa sarili na sa likod ng bawat laban, may karapatang magpahinga ang bawat isa. Sa mundo ng social media kung saan mabilis ang paghusga, minsan nakakalimutan na tao rin sila, may pinagdaraanan, may emosyon, at tulad niyo, kailangan din nila ng pahinga, dahil kahit matatag ka, mapapagod at mapupuno ka rin. Minsan, ang simpleng pagtawa, ang mahangin na gabi sa tabing dagat, o ang yakap ng mga tunay na kaibigan ay sapat na para punan ang pusong pagod. Dito sa Boracay, natutunan ni Medith ulit na pahalagahan ang katahimikan, ang kasalukuyan, at ang mga tunay na kasama niya sa buhay. Hindi man nawawala ang ingay ng mundo, pero may mga sandaling kaya nating piliing manahimik, mag-recharge, magbalik loob, at higit sa lahat, mahalin muli ang sarili. Habang ang iba ay nasa kani-kanilang bakasyon sa Pilipinas, sila Medith rin ay nagkaroon ng sariling sandali, get together na hindi lang basta gala, kundi pahinga ng puso't isip. Salamat sa bawat kasama, sa bawat yakap, at sa bawat tawa. Ito ay hindi lang bakasyon, ito ay paalala na okay lang mapagod, basta bumangon ka ulit, kasama ang mga tunay na nagmamahal sa iyo. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa maliit kong channel. Please like and subscribe po for more updates.